So ayun mga kalokotoy, no, isang update na naman. Pero hindi siya N F T game. Gasto siya sa Fortuner natin, no. So yung three M ko kasi yan, yung tint niya seven years na. So nagkakaroon ng ano, fading ng color na. So nandito ako ngayon kay U P one sa Cavite, Tirona Highway, no. Papatinta ko, lalagay ko ay Phantom Tint. So ngayon bababa na tayo ngayon. Pero ang presyo nila dito six five. So papunta na ako dito kung okay ba yung paglalagay nila ng tint kasi medium yung harap, sa likod is dark. So ang napili nating tint is tong Phantom. Ano to kuya? Uh, ceramic na ba to? Ayun, ceramic na daw to. So punta na lang kayo dito or lalagay ko sa link kung magkano yung price. Kasi mahirap magsabi, baka <laughs> mamaya mali yung price ko. So ito siya, Phantom Nano Ceramic Film, made in Thailand. Okay. So ngayon, tinatang... Oh, nagana yan. Cavitex yan. Tapos ito sa S L E X, Skyway. Ay, sorry. So ang ginagawa nila kuya pag magpapatint kayo or papatint removal. So ayan yung gamit ko na three M tint. So nagdi-discolor na kasi siya, discoloration na siya. Ayan. So ang ginagawa nila kuya ngayon sa front, binabasa na nila. So kinat naman nila yung R F I D ko dito. Kinat nila yan. Maayos naman sila kuya dito sa U P one, sa may Tirona Highway. Okay, so punta na lang kayo dito or tawagan nyo sila. Baka mamaya kasi hindi sila available. So yun na yung tint natin na luma. So tinatanggal na ni kuya yung residue. So meron pa silang sa Evangelista, walang paganto dun. Walang cover. So ito yung three M ko. Ayan, nakikita nyo, di ba? May discoloration na yan. Parang sa tingin ko yellowish na siya. Kaya medyo masakit na rin sa mata. So tatry natin yung Phantom na ceramic daw or nano ceramic ang tawag nila. Ito kasi three M na to, seven years na siya. So outdated na siya.
Oo, mababa lang yun eh. So time check tayo na three thirty-nine na P M ng hapon, no? Sunday ngayon. So ito yung Tirona Highway kung taga Cavite kayo. So dun sa may kanto na yan dyan, pabinakayan na yan. Mahirap lang magtanggal ng, mahirap lang magtanggal ng mga old tint kasi maano sila, may residue. Kaya doon sila natagalan sila kuya. Pero matyaga nilang tinanggal naman lahat ng problema ng kotse ko. So, yon, dito kala U P I, hindi lang pala tint. So, kinoncern ko yung door mechanism ng Fortuner natin na twenty fourteen model, no? Pangalawang palit ko na to ata ng actuator. Actuator pa rin ang sira ngayon kasi pag in-on off, i-close open mo yung likod, kala mo may kuryente. So, syempre natatakot yung nanay kong senior. Ah, nagpinagawa ko na sa kanila at least kahit papano. Dito sa kanila medyo kom- kompleto na yung parts nila rito. Hindi na kayo pupunta na Evangelista or Banawe. Ah, kinakalas na ni Kuya yung actuator ng Fortuner. So ayan na, kinakabit na ni Kuya yung newly actuator namin.
Yung ano, dito sa ano. Switch.
So waiting kami ngayon kay Kuya. Sa sobrang dilim, pwede ka namang chicks ulit. So sa tint removal, sa old tint, doon lang mahirap kasi tatanggalin talaga yung residue. Kaya yan yung process nila, matagal. So hindi ko minamadali sila kuya, syempre kasi syem-, mahirap yung trabaho. So kung nagmamadali kayo, huwag kayo pumunta rito. Maganda na yung chill lang yung nagagawa para hindi sila kawawa. Para pulido, walang gas-gas, maayos. So yan yung process nila. Yan, uh, time check tayo. Uh, four, magpa five na. So sakto three hours yung kanilang estimated na gagawin. So ito yung shop nila. Meron silang mga accessories. More on, yan, sa sounds. Lens, yan. Tapos, uh, pati yung sa rain visor tint. Meron din, pati yung mga speakers. So ito yung sa atin. Ayan. So, malapit lang naman to sa inyo. Yun lang kulit eh, umulan, luminit.
So ayan na siya. Tirik araw nito kay kuya, hindi na ganong aninag yung gilid. So nag-a-assemble na lang si kuya ng mga accessories ko. Okay, ayan yung pangalan ng shop, U P one. Sa Tirona Highway. Ayan, pag left side kayo, papuntang S M Bacoor. Pag pakanan, papuntang Binakayan, Mabolo. Okay, so sa price, mas maganda, kontakin nyo na lang yung U P one para sa pricing ng mga items dito. So, satisfied naman ako, nakita naman nila, iningatan nila. Tapos nagpalit na rin ako ng actuator ng side door. So yun, okay naman yung service nila dito, lalo na si kuya na nagtitint, okay naman siya. Ngayon, matetesting for almost seven years, ngayon lang ako nagpalit ulit ng tint, which is the Phantom Nano Ceramic Film. Matatry ko kung ano mangyayari dyan sa aking unit. Eh, mga kalokotoy, ito na ang night driving experience natin dito kay Phantom Nano Ceramic Tint. Ayan, no. So kung titignan nyo, visible naman, I'm using L E D light na nalimutan ko na yung brand. Pero yan, yung glare, glare talaga ng cellphone ko yan, no? Which is yung glare ng mga sasakyan, eh kung may diferensya kayo sa mata gaya ko, may glare talaga kayo. So yan. Hindi naman siya ganun ka-dark, malinaw pa din, pero medyo bl- blurred gawa ng, uh, gawa ng ano,
Ay!
blurred siya kasi bagong kabit, hindi pa nalinis maigi, gawa nga ng gabi na din, nahiya din ako kasi mabilisan lang yung aming transaction, no. So ito, kung nakikita nyo yung traffic na to, kids allowed na po kasi ang Cavite, kaya oh, hindi pala, pero tignan nyo yung traffic ng Cavite, oh.
Hindi, ang Cavite hindi. Level three.
Diba? Kids allowed. So ayan, malinaw naman para sa akin. Pero titignan natin dito, papasok ng toll gate kung may server, uh, may signal inter, ano ba, may signal control or what whatsoever tawagin, no? Kasi nga gawa nga ng sa issue ng R F I D. So titignan natin yan siya. So ayan, going na ako ng Cavitex. Tignan natin. Ayun, may signal.
Wala na, finish na.
So ayun, nakita pansin nyo, first experience, hindi nag-push through yung R F I D ko. So, pero kasi ang ginawa nila dito is pinatungan lang din naman nila yung luma. Pinatong lang nila yung tint. Wala naman silang whatsoever na ginawa. So, baka sa sensor, alam nyo naman pag dito sa Cavite. So, tignan man natin, tignan ko naman sa susunod na isa.
Mga bus, mga van lang daw kasi mga kolorum daw.
Tapos kami video.
Wala talaga. Ano naman kami, nakadaan naman ako. So yan.
O bakit nabasa doon?
Nabasa. Ibig sabihin na may diferensya yung sensor ng Cavitex. Okay, so yan ang aking ano. Okay, malinaw siya, no? Malinaw naman yung Phantom. So medyo madumi lang kasi. Uh, lilinisin ko pa to. Palilika car wash ko kasi mura lang yung ano eh. Sabihin ko na kung magkano. Nasa six five lang siya. Pero i-update nyo pa rin. Baka malay nyo may magkaroon ng price increase or whatsoever. Pero sa akin maliwanag siya. And okay siya sa night driving. Medium tong harap ko and the rest ng back hanggang dulo. Uh, ano na, uh, dark. Pinaka dark na. So, ayan. Yun lang mga kalokotoy dito sa ating ano, YouTube channel naman. Hindi naman siya N F T game. Regarding naman sa upgrade ng kotse kasi seven years na yung aking tint. So nag, nagpalit na ako kasi sa dahil sa discoloration. Okay, yun lang po. So yun mga ano ko to, update lang, pang third day na po ng aking Phantom ngayon, no. So nagpakabit ako nito Sunday. Ang date ko ngayon November uh, ten, uh, nine thirty-one, no. Nagda-drive ako ngayon, pababa na sa amin. Pero ang experience ko ngayon kay Phantom, well, actually sa heat reduction, wala akong masabi, okay siya. Pero ang problem lang sa akin, hindi na disclose sa akin na nag, na may three days curing or what. 'Di ba? Unlike sa three M ko noon, natatandaan ko pa ng twenty fourteen, walang ganun nangyaring curing curing. Wag lang ibababa. Dito sa Phantom Nano Ceramic something, di naman ako galit, no. Ano lang, opinion ko lang to. Ayan, para siyang cloudy. Pati dito sa side ko, cloudy siya. So, hindi ko alam, no? Kaya medyo nahihilo ko. Kaya ayan, pag tinamaan siya ng araw or ng reflection, magiging cloudy ang paningin ko. Which is uh, not good for me kasi na medyo nahihilo ko. Ayun, no, maarte na sa maarte, pero ngayon ko lang to na-experience sa tagal ko na nagda-drive. Since uh, twenty, two thousand, twenty twenty pa ata, ay two thousand, ano, two thousand five, ganun. Nagda-drive na ako, even dun sa tatay ko na kotse niya, wala namang ganito. Ngayon lang ako naka-experience, or maybe dahil sa nano ceramic or something, no? Pero yellowish talaga. Ang tingin ko yellowish. Ayan, kagaya niyan, hindi kita sa camera kasi malinaw yung, medyo malinaw yung cam. Pero yellowish ang dating. Ayan, pag nasinaga ng araw, magiging cloudy. Pati sa side.
Actually lahat eh. Pero kung sa init, hindi tatagos yung init. Yun nga lang talaga, it's cloudy talaga yung feeling ng gantong tint. No, hindi ko alam kung ganto ba or what. Pero sabi naman ng napagbilhan ko, which is ano, na hindi ko muna i-disclose kung saan. No, pero sige, sabihin natin sa U P one, wait daw ng three days. So bibilad ko muna to sa araw, kaya ako ginagamit yung kotse, kotse ko. Kasi para mabilad sa araw. Kasi yun talaga, cloudy talaga, which is na medyo nahihilo lang ako. Saglit pa lang ako nagda-drive, wala pang ten minutes. O, diba? Ina-experience ko na agad. Well, it's my opinion ha, and my own experience. Okay? No, medyo nakakahilo lang. Di, di kasi nasabi eh. May, yun nga lang, may mga na-cancel din ako mga trips regarding dito. Kasi syempre ayoko pilitin yung sarili ko na mag-drive na nahihilo. Baka maaksidente kami mag-anak. Pero dun sa heat reduction niya, iniwan ko to kahapon sa biladan, okay naman siya. Yun lang talaga yung aking ano, uh, complaint ko lang, or siguro baka ganun nga talaga. Cloudy talaga ang paningin ko. So, andito tayo ngayon kay Malo Car Accessories, yung parang pinaka-main ng Phantom. So, dinala ko na dito to address the concern dahil meron siyang, nagkakaroon siya ng gloomy. Hindi lang makita sa camera, pero gloomy yung ano niya, pakiramdam niya. Kuya, bakit kaya nagkaganyan yan?
Hindi, sa ano lang, basa lang yun, yung tubig. Di ba, basa tong pangagod namin.
Ah, okay. Oo.
Siyempre, bawal pa punasan ng ano.
Oo.
Kaya kailangan, patuyin lang ng konti, punasan mo na ng
Oo, yun ang ginawa. Oh, dinala ko na nga dito sa main, main ito na yung main nyo eh, no?
Ah, ba?
Kasi na napakabit ko yun sa Cavite pa eh.
Ah.
Oh, what's up, no? So, mga ilang buwan na yata, mga two months na nakalipas since nagpalit ako ng tint. Yung ang pinalit ko, yung Phantom Ceramic Tint. So, initial review, time ko ngayon, no, eleven fifty-four. So, ang temperature niyan na, na ano, nasa outside, mga nasa thirty-five. So, ibang-iba siya para sa akin. Hindi ganun kainit pag hinawakan to. Unlike dati sa three M na gamit ko, though siguro luma na. Mainit siya, as in mainit. And then kahit umupo yung tanghaling tapat, tas umupo na may leather, mainit siya pero tolerable, unlike nung hindi pa ako nagpapalit ng tint na three M, ah, ng Phantom. Ano, ang init talaga nun sa three M. Etong Phantom, okay yung init niya, hindi siya ganun kainit, hindi niya mapapenetrate yung sa short kasi naka-short lang ako.
So yan yung aking pinakahuling verdict ko dito. So ito yung pinaka-end ng vlog ko nung nagpa-install ako and ng ngayon na aking experience, no. So ang ano lang, hindi ko na nagustuhan nung dati, hindi ako na-update na may parang discoloration kasi sa una parang bluish yung gilid. Ayan, no. Kung di yung, ayan, no, yung shade niya na hindi ko alam na ganon. First time ko lang din mag-ceramic. Hindi naman ako na-update ng pinagkapita ng installer ng shop na ganyan pala na parang may nagba-barbecue. Yun pala, yun yung parang help niya para sa init. Which is, ngayon hindi nyo makikita pero para siyang barbecue na makikita nyo nandito. Ayan o, ayan o. Parang bluish. Ayan. So, okay naman. And then yung unang-unang kinabit din to, first day ko, nahilo ko. Kasi parang manilaw. Manilaw-nilaw siya. Pero parang nasanay na lang din ako. Which is, naging okay naman kasi na-serve niya yung purpose ng tint na hindi ako maiinitan sa loob. Yung balat ko hindi maiinitan. Pati yung pag nagta-travel kayo, hindi mainit dito. Okay siya para sa akin yung Phantom Tint. Okay, yun lang po mga kalokotoy. Shoutout nga pala sa mismong Phantom Ceramic dun sa Manila kay boss na in-explain niya sa akin lahat. Tapos kung saan ako nagpa-install, uh, honest ako kasi sa U P one yata yon sa, sa, ano, sa Bacoor. Doon ako nagpakabit. Okay naman sila, yun lang parang hindi ako na orient na may mga ganong side effect pala. Pero okay yung tint, okay yung tint. Okay lang po. Yun lang po mga kalokotoy. Please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel regarding dito kay Phantom Tint. Salamat.
Oh my God! Wow!